Aming Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos ng pag-ibig, kapayapaan at liwanag. Lumalapit po ako sa inyong presensya ngayon. Dala ang puso kong pagod, nalilito, at minsan ay nawawalan ng direksyon. Sa gitna ng unos, Panginoon, madali pong mawalan ng gana, mawalan ng tiwala, at makalimot sa mga pangakong minsan ay aking pinanghawakan. Pero ngayon, sa katahimikan ng sandaling ito, hinihiling ko po ang inyong paggabay at kalakasan. O Diyos, punuin niyo po ang puso ko ng pag-asa. Hindi yung pag-asang batay sa sitwasyon at damdamin, kundi yung pag-asang galing sa inyo na hindi nauubos at hindi nagbabago. Kahit ilang ulit akong madapa o maligaw ng landas. Tulungan niyo po akong maunawaan na ang bawat pahihirap ay hindi tanda ng pagkatalo kundi paghuhubog, na sa bawat luha at tanong, kayo ay patuloy na kumikilos, tahimik man, at di ko agad makita. Kung pagod na ako, Panginoon, pahingahin mo ako sa iyong presensya. Kung wala na akong gana, paalalahanan mo ako kung bakit ako nagsimula. Kung ako ay nawawala, kayo nawa ang aking liwanag sa dilim. Bigyan niyo po ako ng tapang, tapang para harapin ang bukas, tapang para hindi sumuko, at tapang para muling maniwala na may magandang layunin kayo para sa akin. Panginoon, alam ko pong hindi ko kontrolado ang lahat, kaya't sa inyo ko na po inilalagak ang aking mga pangarap, ang mga planong nabigo, at ang kinabukasang hindi ko pa alam kung ano ang laman. Nawa'y matutunan kong pagkatiwalaan ang proseso at higit sa lahat ang inyong panahon at kagustuhan. Alisin niyo po ang takot at palitan ito ng pananampalataya. Alisin ang pagdududa at punuin ng katiyakan mula sa inyong salita. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagmamahal na kahit ako'y madalas sumuko, kayo ay patuloy na nagpapakita ng grasya at kahabagan. Turuan niyo po akong magmahal muli sa sarili, sa kapwa, at higit sa lahat sa inyo. Buhayin niyo po ang aking loob at gawin akong ilaw din sa iba na dumaraan sa dilim. Sa araw-araw, Panginoon, tulungan niyo po akong bumangon. Hindi dahil madali, kundi may dahilan. Hindi dahil sa lakas ko, kundi dahil kayo ang aking lakas. Sa pangalan ni Jesus, na siyang pinagmumulan ng tunay na pag-asa, ito po ang aking panalangin. Amen.